Bago nagkasakit si Pope Francis noong February 14, mga few days before, nakapagpalabas siya ng kanyang mensahe para sa kwaresmang ito, Lent 2025. At doon sa kanyang sinabi, napakaganda, gustong-gusto ko dahil talagang pasok na pasok sa Jubilee year at pasok na pasok doon sa pagpasok natin, sa paglakbay natin sa kwaresmang ito sa taong 2025. May tatlong points lang po siya na sinabi. And I would like to reflect on them upang sumabay, ika nga po, sa ating mga pagninilay nitong kwaresmang ito. Unang punto, sinabi ni Pope Francis na sa panahong ito, kinakailangan malaman natin, mapagtanto natin na tayo ba ay naglalakbay o hindi. Are we in a journey or not? If we are not on a journey, ano lang tayo, parang immobile, <laughs> stationary, eh, hindi maganda, sabi niya. Dapat buhay Kristiyano ay naglalakbay. We should always be in a journey. Naalala ko yung kasabihan ng Espanyol, which I will render in Tagalog. Sinasabi ng kasabihan na yon, kung hindi tayo aabante, ibig sabihin nun, umaatras tayo. If we are stationary. Kasi ito yung ano natin, di ba, sa panahon, sa henerasyon ito, gusto natin maging stable, maging ganyan na lang. Eh, kung stable ka na, ganun ka na lang. Hindi siya umaandar, hindi umaabante. Pero yung life of a Christian is always growing, is always walking, it is always a pilgrimage. Napakaganda po niyan. Kahit nga po yung sa ano <laughs> sa mga bagay-bagay natin sa pang-araw-araw, we have to be moving <laughs> kasi if we don't move, kung palagi tayo nakaupo, yung bang tinatawag nilang sedentary, ay hindi rin tayo uusad. I mean, nagkakasakit, may mga kung ano-anong inaano natin ano, sa ating mga katawan. But even more deeply in matters about life, in matters spiritual, we have to be on a journey. Kinakailangan tayo maglakad, mag-pilgrimage, patungo doon sa kaharian ng Ama. Second point, sinabi niya, kung tayo maglalakbay, if we will go on a pilgrimage, abay, hindi maganda kung tayo mag-iisa. We have to be with somebody. We have to be journeying together.
Ang tawag po dito sa panahon ngayon sa simbahan ay we have to be synodal. We have to be journeying with somebody, with the community, with our brothers and sisters. Kinakailangan po niyan. Sabi nga po Pope Francis, the Holy Spirit impels us not to remain self-absorbed, but to leave ourselves behind and keep walking towards God with our brothers and sisters. I like that very much. Journeying together means consolidating the unity grounded on our common dignity as children of God. It means walking side by side without shoving or stepping on others, without envy, without hypocrisy, without letting anyone be left behind or excluded. Palagay ko naman ito yung puso ng Christianity kasi if love is our highest value, how can you love if you are alone? How can you love kung tayo ay nag-iisa <laughs> lamang naglalakad? Tulad yung dati, ano, yung ating religiosity only between me and God. Abay, wala po niyan. Walang ibig sabihin po niyan. With our, pag intindi natin sa panahon ngayon, lalo-lalo na with the synodality, we have to be always a companion. How can we love if we are not with our brothers and sisters? In fact, sa pag-iisip ko nga po, sa aking pagninilay, conversion always happen with companions. Conversion always happens in a community. Kasi pag nag-iisa ka lamang, <laughs> how can conversion happens? Ako, in my personal experience, natitrigger ang aking conversion, ang aking pagbabagong buhay dun sa mga kapatid ko, sa mga kasamahan ko, whether they are fellow priests or brothers and sisters, mga katrabaho, doon po nangyayari po yan. Ang ganda, di ba? So, are you on a journey? If you are not, go on a journey. Keep journeying. Pangalawa, journey with others. Journey together. Itong pangatlo, the third, the last point of Francis sa kanyang mensahe. Sabi po niya, if we are going to journey, journey in hope. Ito po yung tema ng Jubilee sa taong ito. Pilgrimage of Hope. We are pilgrims of hope. Ito yung problema. <laughs> Kasi ang dami nating hope sa mga among ourselves, ano? Ano bang inaasahan mo? Eh, kadalasan, ang inaasahan ko yung mga bagay sa mundo. Gusto kong manalo ng loto, gusto kong maging ganito, gusto kong maging ganyan, gusto kong manalo sa eleksyon, gusto...
Lahat yon. And all of these are passing. All of these are ephemeral. Hindi po ito nagbibigay ng totoong kaligayahan. And actually, hindi nagbibigay ng kaligtasan. Si Pope Benedict nga po, nagpalabas siya ng encyclical noon, ang title, Spe Salvi. Spe Salvi, our salvation, in hoping we are saved. Napakaganda po niyan because in that encyclical, sinasabi ni Pope Benedict, kinakailangan ang ating inaasahan ay totoo. And bottom line, he quoted St. Paul in his letter to the Romans in chapter 8. Sabi po niya, asahan natin na, sabi ni San Pablo, nothing will ever separate us from the love of God. Walang makapaghihiwalay sa atin sa pagmamahal ng Diyos. Sabi nga sa Romans dito, neither death or life, angels or principalities, wala. Ang Diyos nagmamahal po sa atin. If we doubt the love of God, I think the greatest crisis of our generation is we always doubt the love of God. Kaya nga po, kung ano-ano lang, we get into a lot of things. No? We are all scattered kung ano-anong inaasahan natin. Maliban lamang dun sa mismo, sa puso ng ating pag-asa, ang pagmamahal ng Diyos. Maybe sa Kwaresmang ito, let's get down into these three things. In these 40 days of meditation, sa paglalakbay, tanungin natin ang ating mga sarili, ako ba ay naglalakbay? Am I in a pilgrimage? And then, when we answer that, am I doing a pilgrimage with my community, with my brothers and sisters? O nag-iisa lamang ako? Kung nag-iisa lamang tayo naglalakbay, wala tayong mararating, walang patutunguhan. And finally, kinakailangan yung paglalakbay natin may kabuluhan. At ito nga po yun. We have to journey hoping in our salvation, hoping in the love of God.